Guys, tinamaan tayo. Ayan. Hindi ko na na-video doon sa hospital kasi ano, maraming tao. Uh, dito na tayo sa accommodation. Tinamaan tayo ng ano, lagnat. So, ayan, nandito na tayo. Binigay sa atin ay pang-ubo, pang body pain, pang lagnat. Five days. <clears throat> Palit ng klima, hindi kinaya. Ilang taon na din naman ako hindi ano eh. Hindi tinatamaan. Medyo humina yung resistensya. Ganun talaga pag nagiging senior citizen na, guys. <laughs> At alisin ko muna itong <clears throat> ibang-iba yung boses ko. May nagluto ng ano, Turkish Turkish coffee. Ang bango. Turkish coffee yun. Naamoy ko. Ito na tayo sa ating lungga. Oo. Room F sixteen. Mga sapatos ano. Ayan. <clears throat> Masama ang tama. Pangit ang boses. <clears throat> Kati ng lalamunan. Hindi na ako nakapag-video dun sa hospital kasi nagmamadali na ako. Alright. Dito na tayo. Ah. Thank you, Lord. Inom gamot. Hindi na tayo ng kape. Kumusta kayo? Ito yung plantsahan ko, kitang-kita. Two days. Sick leave. Hanggang bukas pa tayo, pahinga. Sakit ng katawan. Mga gamot, mga reseta.
Paracetamol, five hundred milligram, four times a day. Ano itong isa? Fix Fexofenadine. Sa mga ano dyan, may, may medical background, oh, Fix, ano? Fexofenadine, one hundred eighty milligrams. Siguro sa ano to, dito. Ay, hindi. Mayroon ako. Ano. Ay, oo, oh, ito yan. Ito ata yun. Ah, ito nga yan. Fexofenadine. <coughs> At cup soup, ano? Suppressor. Ah. Night only. <coughs> So, ayun guys, yun yung mga gamot na binigay sa atin. Ibirahin na natin ngayon para mawala na yung ubo. Tago ang Panadol. Di kinaya ng Panadol guys. Ito yung Panadol sa atin ay parang ano, Bioflu. So kapag mataas na yung pag mata, ma, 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 mata, ano tawag yun? Medyo matindi yung tama mo. Siyempre, hindi na kaya ng mababang dosage. Pag mga mild-mild lang, kaya-kaya ng Panadol. Kaya lang yung akin, siguro naka-ano na ako eh. Naka three to four times na akong inom, hindi nawala. So, kailangan na ng hospital. Sa kagabi, hindi halos hindi ako pinatulog ng ubo. So, tapos sobrang body pain. Ah, kailangan na. Kailangan na tayong uh, bumisita sa ating uh, doctor consultant. <laughs> Alright. Guys, thank you very much. <clears throat> Malamig. Maraming salamat. Magkakape tayo.